Ngayon ay pag-uusapan natin yung mga simpleng kaalaman sa organic feed, papaano dumiskarte. At ibabahagi ko rin sa inyo yung isa nating ka-farmers na nag-alaga ng 100 heads na free range chicken. Kung magkano ang kinita, magkano ang puhunan sa kanyang pagsisimula sa 100 heads na heritage chicken. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome na naman muli sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell. Piliin mo yung all para updated ka sa ating mga susunod na video. Good morning, good morning mga ka-farmers. Ayan, nakikita nyo naman. Ang sarap pagmasdan kung ganyan yung pinoproduce ng ating mga Dekalb Brown, yung ating mga heritage chicken. Talaga makikita nyo na yung pagbalik ng pera na ating binitawan. Yan po yung nakakatanggal stress bilang isang nag-aalaga ng heritage chicken. Noong nakaraan video mga ka-farmers, meron tayo nakitang tanong. Ano daw ba yung magandang alagaan na heritage chicken? Ang sagot ko mga ka-farmers, sasagutin kita ng diretsyo. Ang aking pinakamagandang alagaan sa heritage chicken, kung pang itlog type, yung magandang alagaan ay Dekalb Brown. Maganda ang quality ng itlog, malaki, ang kulay niya ay maganda talagang brown na brown. At pagdating naman sa laki ng ating mga inahin, ay katamtaman lang, sakto, hindi katulad ng mga RIR na sobrang laki mga kaparmers, makikita nyo naman. Kasi kung malalaki yung ating mga alaga, mas malakas yan kumain. Yan lang po yung simple na explanation. At yung mga vitamin na nakukonsume nila, napupunta yung iba, mas marami napupunta sa katawan. Di tulad nitong Dekalb Brown, sakto-sakto lang yung laki ng ating mga manok. At yung ibang mga vitamins, napupunta yan sa kanilang pinoproduce na itlog. So yan po yung aking mga nakita. Kaya para sa akin, kung egg production mga ka-farmers, maganda ko yung Dekalb Brown. Sa ating mga kapwa ka-farmers, ito yung aking sincere na aking advice sa inyo. Kung baga, ka-farmers to ka-farmers yung advice na ito. Kung ikaw ay nagplanong mag-alaga ng manok, isipin mo muna, huwag kang tumingin lang sa kagandahan ng manok. Mag-aalaga ka dahil maganda, malaki.
Para saan ka ba nag-aalaga? Number 1 dyan, para kumita. Kaya kung ikaw ay magsisimula sa pag-alaga ng manok, isipin nyo yung mabilis maibenta, yung pangangailangan ng ating mga consumer sa merkado. Ano ba yung mabilis na maibenta, lalo na sa pag-aalaga ng meat production? Kailangan hindi kalakihan at kailangan kayang-kaya ng ating mamimili. Hindi ko naman sinasabi huwag kayong mag-alaga ng mga Buff Orpington, mga malalaking manok, mga mamahalin manok. Ang sinasabi ko lang sa inyo, isipin nyo kung saan kayo mabilis mapapaikot natin yung pera. Kasi yun po yung number 1 dyan eh. Papaano natin maibabalik yung ating puhunan na binitawan para may pambili tayo ng maintenance, pagkain sa ating mga alaga. So isipin muna natin ng maayos. Pag-aralan po natin kung ano yung market sa ating lugar. Meron pala tayong isang kafarmers nagbahagi ng kanyang experience. Nag-alaga siya ng 100 heads na heritage chicken. Magkano ba ang puhunan at magkano ang pwedeng posibleng kitain? Pero dito sa kanyang ginawa is pang egg production. So hindi pa yung kasama yung pagbibinta niya ng karne ng manok, RTL at sisiw na pwedeng mas malaki pa ang kitain. So nag-base siya sa itlog na kanyang binibinta. Magkano nga ba ang pwedeng kitain sa 100 heads? So pakinggan natin yung kanyang experience.
Hello mga ka-farming! Ngayon ay pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang kita or income sa 100 heads brown egg layers. Magkano nga ba ang kailangan nating kapital? Sa 100 heads, yung average price ng RTL natin ay 700 pesos. So 100 heads times 700, that is equal to 70,000 pesos. Yung housing naman natin, yung ratio niya ay 100 per bird. 100 times 100, that is equal to 10,000 pesos. Yung feeds naman po natin from RTL up to the peak production is 10,000 pesos. Hindi naman po natin kailangan ng battery cages since free-range chicken po sila. So ang total capital natin ay 70,000 plus 10,000 plus 10,000, that is equal to 90,000 pesos. Paano naman po natin malalaman ang ating magiging income? Based sa experience namin, umaabot sa 85% ang production rate ng ating mga layers. So sa 100 heads layers times 85%, that is equal to 85 eggs per day, divides 30 equals to 2.83 trays per day ang ma-harvest natin. The average price ng egg per tray is 300 pesos. So yung 300 pesos times 2.83 equals to 849 pesos. Yan po yung gross income natin per day. Bakit po gross income? Kasi po ibabawas pa po natin ang consumable feeds ng ating mga layers, kuryente at saka vitamins. Ang price ng feeds, which is yung laying mash, is 1,604 per sack. So i-divide po natin by 50 kilos para malaman natin kung magkano yung price niya per kilogram. That is equal to 32.04 pesos per kilogram na po siya. Ang consumable feeds ng ating 100 heads ay nagkakaroon ng ratio na 110 grams per bird per day. So, bali, multiply po natin yung 100 heads times 110, that is equal to 11 kilograms per day. So, i-multiply po natin yung price ng kilo natin, which is 32.08, that is equal to 352.88 pesos. Less pa po natin dyan yung sa kuryente, which is 300 per month yung binabayaran namin. So, ibig po sabihin, 10 pesos per day. Plus the vitamins, which is approximately 20 pesos per day. Bali, yung expenses natin per day ay 352 pesos and 88 centavos para sa feeds, 10 pesos para sa kuryente, at 20 pesos para sa vitamins. That is equal to 382 pesos and 88 centavos. So, yung gross income natin na 849 minus 382.88, that is equal to 466.12. Yan po yung magiging net income natin per day. So, magkano yung magiging income natin per month? So, i-multiply natin by 30, that is equal to 13,983 pesos and 60 centavos. So, yung duration ng ating chicken to lay eggs is 20 months. So, 13,983.60 pesos, monthly income po natin yan times 20, that is equal to 279,672 pesos. Less po natin yung capital natin dyan, which is 90,000 pesos. Magkakaroon po tayo ng total net income na 189,672 pesos. Ganun po kalaki or ganyan po yung halaga ng magiging net income natin kapag nag-alaga tayo ng 100 heads brown egg layers. Kaya, if you're planning to start a poultry business, then start it now. So that's all for today. Thanks for watching. Happy farming!
So ayan mga kafarmers, klarong-klaro yung kanyang paliwanag kung magkano ang puhunan ng 100 na heritage chicken at magkano ang pwedeng kitain. Pero actually mga kafarmers, marami pa ang pwedeng kitain, mataas pa yung pwedeng kitain, lalo na kung tayo ay magbibenta ng day-old chicken, RTL, at pati na rin yung pangkatay na heritage chicken. Kasi yung ating mga heritage chicken ay kasing lasa po yan ng ating native na manok. So kung magbibenta po tayo ng maraming product katulad ng day-old at mga iba pa, mas malamang mas malaki yung ating kitain. Depende sa ating diskarte. Ngayon naman mga kafarmers, ipapasilip ko sa inyo yung paggawa o diskarte sa iba't ibang organic na patuka na makakatipid tayo sa feed ng ating mga alagang manok.
Kung tayo magpapatuka ng palay, pwede natin gawing legumes. Yan po yung mga diskarte na pwedeng dumami, patubuin para mas lalong dumami yung ipapatuka natin sa ating alagang mga manok. Actually mga kaparmers, kung ano yung ating available na pwede nating ipakain at gawin nating legumes, katulad ng munggo, lentil, wheat na mayroon tayo sa ating backyard o meron tayong stock, mas maganda kung gagawin muna nating legumes. Patutubuin muna natin para mas lalong dumami. Maganda ito mga kaparmers para sa mga hindi nakakalabas na mga manok natin. Kung gusto natin pakainin ng greens, damo, pwede tayong magpatubo. Example na lang yung palay mga kaparmers. Pwede natin yan paabutin ng ilang araw para mas lalong humaba yung kanyang tubo, yung kanyang greens. Para yung kanyang dahon, yun po yung kakainin nila. Pati na rin yung palay na natira, yung pinaka-seeds, kakainin nila yan mga kaparmers. So yan po yung mga diskarte ng iba natin mga kaparmers. Katulad ng yung nakikita, meron silang drawer, meron silang mga pito na drawer, iba't ibang araw yung pag-harvest. Marami din tayo mga kaparmers na makagaling na, pero hindi lahat ng diskarte ay alam nila. So yan lang po, mas maganda kung magbabahagi po tayo, magsisharing po tayo ng kaalaman. Kung mayroon kayong kaalaman, maaari kayong mag-comment sa comment section para maibahagi natin sa mga magsisimula sa farming business, sa mga nagplaplano sa ating mga baguhan na kaparmers. Yan po ay malaking tulong. Ito, ubod ng saging yung kanyang diskarte. Ayan. Tapos haluan ng darak or feed para makatipid sa pagpapatuka ng ating maalaga. Napakarami ng diskarte yung hindi pa natin nalalaman na yung iba ay alam nila. So ayan lang, inuulit ko, kung meron tayong mga diskarte, kaalaman, mas maganda kung ibahagi natin sa comment section. So hanggang dito na lang mga kaparmers. Magandang araw at magandang buhay. Kaway-kaway sa ating mga kapwa kaparmers na papasok sa farming business. Sana ay maging successful po tayong lahat. At para sa mga nagplaplano, wag po tayong matakot sumubok. Kasi hindi po natin malalaman kung hindi po tayo susubok. Diyan po natin malalaman na kaya natin kung susubukan natin. Lagi natin tatandaan, lahat na nag-aaral ay nagsisimula sa grade 1. So hanggang dito na lang mga kaparmers, maraming maraming salamat.